Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. First day ng school year 2025-2026, umarangkada na. Pangulong Marcos, nag-inspeksyon sa ilang eskwelahan sa Maynila sa unang araw ng balik eskwela. PNP Chief General Torre, nag-ikot naman sa ilang paaralan sa Quezon City sa pagsisimula ng pasukan. Isa sa apat na Pilipinong nasaktan sa missile attack sa Israel, nasa kritikal na kondisyon. Senador Bato de la Rosa, deadma lang sa pambabash ng mga netizens kaugnay sa pinost nitong AI-generated video. At DSWD, handang tulungan ang pamilya ng PWD na binugbog sa bus sa pagsasampa ng kaso.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life.
Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Lunes, June 16, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nag-inspeksyon po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa unang araw ng pagbabalik ng klase. Kasabay din ito ng pagbabalik naman ng pasukan sa buwan ng Hunyo mula noong pandemya. May report si Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Maynila kaninang umaga, kasabay ng unang araw ng pagbubukas ng klase at ang pagbabalik ng school opening sa buwan ng Hunyo. Kabilang sa naging aktibidad ng Pangulo sa naturang paaralan ang pagsubok nito sa kakayahan sa pagbasa ng mga grade 1 learners. Nakausap din ng Pangulo sa isang Zoom meeting ang mga guro mula sa piling paaralan sa Luzon, Visayas at Mindanao kung saan ibinahagi niya ang plano ng pamahalaan hinggil sa pagdaragdag ng mga teaching at non-teaching personnel.
Kailangan kung ano pa ang nakita ninyo na hindi nakulang, o kahit hindi kahit sa gamit o sa sistema, dapat masabihan niyo kagad kami. Andito si Sec Sonny Angara na namamahala sa ating DepEd. Kukuha tayo ng bagong guro ng mga 20,000.
10,000 new admin officers, sir.
Kasi as it is, nakapagkuha na tayo, meron na tayong bagong 16,000 na mga guro para mabawasan ang administrative duties ng bawat teacher.
10,000 administrative officers here, sir, will be hiring.
Yeah, all right. So, tapos dadagdagan natin yung administrative officer. Kaya lahat ng mga teacher, naging teacher kayo para magturo, makakapagturo kayo ng mabuti.
Bukod sa Department of Education, naglatag din ng direktiba si Pangulong Marcos sa iba pang ahensya ng gobyerno para matiyak ang maayos na pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan. Inatasan ng punong ehekutibo ang Department of Information and Communications Technology na palawigin pa ang sakop ng internet coverage sa bansa dahil anya sa ngayon nasa 60% pa lang ng mga paaralan ang may access sa internet.
Sa ngayon, ang mga eskwelahang may internet lamang ay mga 60%, napakababa.
Ang problema talaga kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging 100% yan lahat. Lalo-lalo, inuuna namin yung mga tinatawag na GIDA, yung mga underserved na mga lugar na malalayo. Yun ang inuuna namin. Mabuti na lang may teknolohiya na para makabuo tayo ng magandang sistema nationally.
Ipinagbili naman ng presidente sa Department of Transportation at Department of Trade and Industry na gawin ang lahat ng paraan para mabawasan ang gastos ng mga estudyante.
Ang DTI at saka DOTR ay instruksyonan ko, gawin ninyo lahat ng paraan para mabawasan ang gastos ng magulang at saka ng estudyante.
Habang pagtiyak naman sa kalusugan ng mga estudyante ang pinasisiguro ng Pangulo sa Department of Health.
Ang DOH, sinabi ko, kailangan may health facilities lagi in case na magkasakit yung mga bata o Ang DTI at saka DOTR ay instruksyonan ko, gawin ninyo lahat ng paraan para mabawasan ang gastos ng magulang at saka ng estudyante.
Pinababantayan din nito ang mga mag-aaral laban sa cyberbullying at pinasisiguro ang kanilang mental health.
Ang DOH, sinabi ko, kailangan may health facilities lagi in case na magkasakit yung mga bata o ma-injure, eh meron lagi tayong nakaabang para sila ay gagamutin. At DSWD pati para sa mga tulong at tinututukan namin yung mga cyberbullying, yung mga bullying, dahil nagiging malaking problema, mental health problem ng mga bata dahil hindi maayos ang patak. Kung talaga may bullying, ay hindi sila makapag-aral na mabuti.
Inanunsyo din niya ang pagpapalawig pa ng feeding program sa mga paaralan na target simulan sa susunod na buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ng Philippine National Police ang kaligtasan ng mga mag-aaral sa pagsisimula ng pasukan ngayong araw. Personal na nag-inspeksyon si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa ilang paaralan sa Quezon City upang tiyakin ang kahandaan ng kapulisan sa ilalim ng Oplan Balik Eskwela 2025. Tiniyak din ang mas pinatibay na ugnayan ng kapulisan at mga paaralan kontra bullying at krimen. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Para matiyak ang seguridad ng mga estudyante, nag-inspeksyon kaninang umaga si PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa Batasan Hills National High School at President Corazon Aquino Elementary School kasabay ng pagbubukas ng klase. Dito kinamusta niya ang mga school principals at administrator upang malaman ang kanilang mga paghahanda para sa ligtas na pagbubukas ng klase. Ayon kay General Torre, 100% na handa ang PNP ngayong pasukan. Patunay nito ang pinaigting na police visibility sa mga critical zones ng mga paaralan upang masiguro ang kaligtasan ng mga estudyante. Mahigpit ang atas ni Torre sa mga police commanders na sawatahin ang anumang street crimes at panggugulo na maaaring magdulot ng panganib sa mga mag-aaral.
Nagpapakita lang tayo ng suporta sa ating mga estudyante na ngayong araw ay bumalik sa mga eskwelahan nila para sa pagsimula ng bagong school year. Pero ang pag-inspection actually ay dinelegate na natin sa ating mga district directors dito sa Metro Manila at sa kanilang mga station commanders. At sa ibang parte naman ng bansa ay inutusan na natin ang mga regional directors, provincial directors at ang mga chiefs of police na mag-coordinate sa mga school heads para sa kanilang mga security requirement. Nakita naman natin na smooth sailing naman, nagsimula na ang klase actually.
Tiniyak ng PNP Chief ang mas pinatibay na ugnayan ng kapulisan at mga paaralan upang maprotektahan ang mga estudyante laban sa bullying at iba pang uri ng krimen. Dagdag pa niya, mahalagang bantayan hindi lamang ang mga insidente sa loob ng eskwelahan, kundi pati na rin sa labas, lalo na tuwing uwian.
Chief, sa bullying, pwede rin po bang itawag ng magulang ng estudyante sa 911?
Pwede sa 911 yan. Ang magiging response lang naman actually ng first response ng ating mga call takers dyan, itatawag din sa local stations at ang local stations magko-coordinate yan sa school head. Baka kasi hindi nakakarating sa school head sa kung ano mga rason ang impormasyon, nagtutulungan kami para namomonitor kung ano man ang nangyayari. Kasi ang bullying hindi naman nangyayari lang sa loob ng eskwelahan eh. Paglabas ng mga bata sa pagpauwi, meron ding mangyari, pwedeng mangyaring ganyan eh.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasabay nga ng pagbubukas po ng klase sa iba't ibang parte ng bansa sa mga pampublikong paaralan para po sa bagong panuruang taon, ang DepEd naman, si DepEd Secretary Angara at Taguig Mayor Cayetano, binisita ang Tenement Elementary School para sa isang inspeksyon. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas 5 pa lang ng umaga kanina ay inihatid na ng ilang magulang ang kani-kanilang mga anak sa Tenement Elementary School sa Taguig City para nga sa unang araw ng eskwela. Kwento ni Nanay Marvy, hindi na nga raw siya nahirapan pang gisingin ang kanyang anak dahil gumising na ito ng kusa dahil sa excitement.
Wala, ano lang, excited naman eh. Kaya alas 3 pa lang gumising na nga yung anak ko eh. Sabi nila, excited din daw anak nila. <laughs> Opo, yung anak ko, alas 3 pa lang gising na eh. Nando naman siya, wala, okay naman po, ma'am.
Sa kabilang banda, kung alas 3 gumising ang anak ni Nanay Marvy, ay alas 5 naman bumangon ang anak ni Nanay Erma na excited na excited ring pumasok.
Ano basta, ang alam ko lang excited siya kasi kahapon pa lang namili kami ng gamit. Sabi niya siya, "Mama, wala akong notebook. Papasok na ako, wala akong notebook." <laughs> Sinama na namin ng papa niya.
Eh ngayong umaga, wala siyang request, ma'am, kung ano gusto niyang baon. Kasi di ba kapag
Nag-request siya kahapon, eh, kahapon pa binilhan na namin hanggang isang linggo yung baon niya.
Tapos yun, nagsabi niya, "Mama, juice ko, Mama, ano." Siya ang pinapili namin kung anong baunin niya.
Okay lang tanungin namin siya kung excited ba siya. Ayan. Ano pangalan mo, bebe?
Raymart Espiguera.
Ano?
Raymart Espiguera.
Excited ka na ba pumasok ngayon?
Mm.
Excited ka na?
Mm.
Ngunit maliban nga sa mga estudyante ay balik din sa harap ng eskwelahan ang mga tindero-tindera ng iba't ibang pagkain tulad nga lang ng empanada, tusok-tusok at maging palamig. Sa naging interview, ibinahagi ng principal na naturang eskwelahan na matagal na silang nakakaranas ng problema sa kakulangan ng classroom. Kung kaya sinabi ni Department of Education Secretary Sonny Angara sa kanyang pagbisita sa lugar na tutulong siya rito.
Ang hiling ni Mayor Lani dito, sana yung NHA mapahiram o mapabigay yung lupa dito sa likod ng tenement. Kasi ang sikip na dito sa tenement, nakita nyo naman siguro, nakapag-ikot kayo, merong lote ang NHA dito. So siguro tutulungan namin sila kung papaanong masolusyonan ito problema.
Kinumpirma naman ni Angara na tuloy ang pagpapatupad nila ng revised K-12 programs sa 900 eskwelahan bagamat sa susunod na taon pa lang dapat ito i-roll out. Matatandaan maliban kay Angara, kasama niyang umikot sa naturang eskwelahan si Taguig Mayor Lani Cayetano at maging ang ilan pang opisyales ng Taguig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa ibang mga balita naman po, nasa kritikal na kondisyon at nananatili sa ICU ang isa sa apat na Pilipinong nasaktan sa ginawang pambobomba ng Iran bilang ganti sa ginawang pag-atake sa kanila ng Israel. Samantala, balik bansa na ang 18 OFW na papunta sa ng Jordan at Israel na na-stranded sa Dubai dahil sa lumalalang tensyon sa Middle East. Yan ang balitang tinutukan ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Madaling araw nitong June 15 nang magpakawala ng airstrike ang Iran bilang ganti nila sa ginawang pag-atake sa kanila ng Israel. Marami ang nasugatan, kabilang na dyan ng apat na Pilipino. Dalawa sa mga ito ay nananatili pa rin sa ospital habang ang dalawa ay nailabas na. Isa ang nasa kritikal ang kondisyon at ang isa ay stable na ang lagay.
Naipit po yung kanyang neck, yung kanyang leeg, and monitoring po ngayon kasi nasa ICU po siya, JB, and ang team natin doon ng DMWOA nakaantabay kung anong magiging situation niya. So nakabantay lang kasi medyo critical ngayon. Yung isa naman po, yung ating isang kababayan, is moderate critical injuries. Medyo Mas stable po yung situation niya ngayon.
Ang mga nasugatang Pinoy ay mula sa Rehovot, isang lungsod na nasa 20 kilometro sa timog ng Tel Aviv. Patuloy naman ang ginagawang monitoring ng OWWA at ng Department of Migrant Workers sa sitwasyon sa Israel. Tiniyak ng DMW na handa ang pamahalaan sa posibleng mass repatriation ng ating mga kababayan na apektado ng lumalalang tensyon.
We always stand ready in the event of mass repatriation. Mula pa nung nagsimula yung sigalot ng October 7, Hamas versus Hamas and the IDF, instruction na talaga ng ating mahal na Pangulo na maging handa.
Aabot sa mahigit 30,000 ang mga Pinoy sa Israel na kasalukuyang apektado ng sigalot doon at 72 na ang humiling na mapauwi na sa Pilipinas. Samantala, balik bansa na ang 18 OFW na papunta sa ng Jordan at Israel na na-stranded sa Dubai dahil sa lumalalang tensyon sa Middle East. Alas 9:30 kaninang umaga nang lumapag sa NAIA Terminal 1 ang kanilang sinasakyang eroplano. Ayon sa DMW, 48 oras daw ang mga ito na na-stranded sa Dubai Airport. Pagdating sa Pilipinas, agad silang binigyan ng 50,000 pisong tulong pinansyal ng DMW. Patuloy pa ang monitoring ng pamahalaan sa mga paliparan na posibleng may mga Pinoy na na-stranded dahil sa kaguluhan sa gitnang silangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinanawagan naman ng isang kongresista sa Development Budget Coordination Committee ang pagbuo ng panukalang budget na sa susunod na taon natutugon po sa posibleng epekto ng girian sa pagitan ng Israel at Iran. Apektado daw kasi ang inflation lalo't daang-daang libong bariles ng langis ang kinukonsumo ng Pilipinas kada araw. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Albay Representative Joey Salceda sa economic managers ng bansa na buuin ang 2026 proposed national budget na tutugon sa inaasahang epekto ng nagpapatuloy na girian sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Salceda, walang kontrol ang Pilipinas sa external conflicts, ngunit maaari nitong makontrol ang fiscal posture. Kaya naman dapat anyang idisenyo ang 2026 budget upang indahin ang external shocks, mapanatili ang domestic stability, pati na ang purchasing power ng mga Pilipino. Ipinaliwanag din ni Salceda na kailangan siguruhin ng Development Budget Coordination Committee na integrated o maisasama ang oil price scenario sa inflation outlook at sasalamin ang mga naturang banta sa program costing ng mga ahensya.
Ang DBCC ang nagdedepensa sa general provisions at principles ng National Expenditure Program. Dagdag pa ng kongresista, dapat makita sa budgetary assumptions ng mga ahensyang responsable sa fuel subsidies, transportasyon, agrikultura at kuryente ang oil import at consumption ng Pilipinas. Tinatayang 471,400 barrels ng langis ang kinokonsumo ng Pilipinas kada araw. Ang isyu umano rito ay ang kahandaan ng ekonomiya, lalo't nakakaapekto ang hidwaan sa pamamagitan ng presyo ng langis, paggalaw ng exchange rate, labor market disruptions at import costs. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, binisita ng mga personnel ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang Person with Disability o PWD na binugbog sa loob ng isang bus kamakailan. Dito nila nalaman ang sitwasyon ng kanyang pamilya. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nitong nahinto ang therapy nito. Hindi raw kasi kaya ng pamilya nito ang gastusin para rito. Ang tangi lang pinagkukunan nila ng pantusto sa pang-araw-araw ay ang pagbebenta ng mais.
During nga the home visitation, nalaman po natin na ang main source noong pamilya ay yung pong pagbibenta ng mais. And inalam din natin, no, ano pa yung mga ibang mga support services, ibang external resources ng pamilya. And batay nga doon sa isinagawang home visitation, nalaman po natin na hindi po sufficient yung po kinikita ng pamilya para masuportahan yung therapy.
Dahil dito, nakipag-partner sila sa ilang organisasyon para matulungan sila sa therapy. Nabanggit din ni Dumlao na handa silang mag-assist sa pamilya sakali mang magkaso ito laban sa nambugbog sa biktima.
Yes, tama po, ano, nabanggit ko na, and we will also explore on how to provide assistance doon sa pamilya pertaining nga to the filing of criminal case. Ito yung inaalam din natin sa kanila if they're willing to file the appropriate charges. Tayo naman po, eh, of course, tutulong, ano, in terms of the financial requirements to defray the expenses that they will incur.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.